So ayun, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, so punta tayo ngayon ng Bagasimbahan. Uh, may nag-request kasi sa atin si ano, Ma'am Gelie Segovia. So ayun, uh, sabi niya kung pwede din daw mapasyalan ang, barang, ang barangay ng ano, sa Barangay Binahan, uh, Bagasimbahan. So ayun, uh, ikot tayo ngayon sa ano, Bagasimbahan. Shoutout sa lahat ng taga Bagasimbahan at saka kay Ma'am Gelie Segovia. Ayan, maraming maraming salamat po sa pag-request, ma'am. So ayan, uh, try natin dumaan dun sa dam. Tapos puntahan natin yung dulo ng Bagasimbahan. So ayan, uh, buti na lang maganda yung panahon. Kasi nag-ahabol din tayo ngayon ng ano eh, ng ganda ng panahon. Kasi nung mga nakaraang araw, grabe. Lakas talaga ng ulan. Buti na lang hindi tayo naabutan sa biyahe. So ayan, tatawid tayo ng highway. Binahan Upper. Tatawid tayo. Kailangan nating tumawid. So clear. Tawid tayo. So ayun, shoutout pala kay Boss John Del Blanca, sa kanyang asawa, si Kikay. At sa ano, uh, Blanca family dito sa ano, Bagasimbahan. So yan, Bagasimbahan Elementary School. Sabay may biglang humps. So ayun, buti na lang maganda yung panahon. Pero diretso lang yung biyahe natin. So ayun, taga dito pala sila Boss Jandel. Uh, shoutout pala sa anak ni Boss Jandel. <laughs> Nanonood daw sila sa YouTube. Uh, kasama ng kanilang mga magulang. So ayun, maraming maraming salamat po sa panonood. Teka, diretso tayo. Hindi ako sigurado kung yun yung papunta ng dam eh. Pero tingnan natin pagbalik. <laughs> So ayan, shoutout po sa mga taga Bagasimbahan. So, walang kabahay-bahay dito. Puro bakod ang nakikita ko dito.
So ayan, magandang araw po sa inyong lahat. So ayan, uh, pasalamatan ko lang yung lahat ng nanood, nag-comment, nag-like, and nag-share nung vlog natin sa ano, Barangay Tagbak. So ayun, sana po nagustuhan niyo yung vlog natin sa Barangay Tagbak. Napakaganda ng, gat, ng dagat pag nandun ka sa pantalan. Nakakaakit maligo. So ayun, spillway. Yan. Nakapag-deliver na tayo dito pero hanggang dun lang tayo sa ano. Kasi syempre tatawid na yata ng ano, ilog yun eh. Yung sa customer. Kaya kung sa ano, parang sila na lang. Kaya inatid na lang natin sa ano, sa dulo ng semento. So yun, shoutout pala kay Kuya ano, kay Kuya Jun Gasa. Nakasalubong natin. Oh, may mga mangilan-ngilan na rin palang dinudugtong na kalsada. Para kapag kami nagkasalubungan man naman lang yung sasakyan. Ayan, paunti-unti may matatabihan na. Pero ano, talagang ano siya oh. Gagawin na siyang ano, two lanes. Ayan. Noong high school kami, pag walang budget, dito paliguan namin eh. <laughs> Sama mga kaklase. O di kaya sa eh, ano, ilog. So yun. So ayun, maraming maraming salamat po pala sa lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating video. Also sa mga nagpo-follow, maraming salamat po. At sa mga naka-follow. So ayan, two lanes na pala dito. Okay, okay. So hindi ko alam kung saan part dito si ano, Ma'am Gelie Segovia. Hindi ko alam kung taga dito ba siya. So ayan, medyo ano siya, medyo malawak. Kiting na kami dito eh, nakapag ano na dito, nakapag-deliver na kami dito. Yung bahay ng customer dun sa ano pa, sa kabilang ilog pa. Tay, pwede po maghapot? Si likuan po duman sa ibong, iyo po ito itong palaog ning dam.
Ini ang dam.
Ay, ini po. Ah, sige po. Salamat po. Iyo po. So, ayun. Buti na lang nagtanong tayo kay tatay. Tagal na kasi ako hindi nakapunta dito eh, para maligo sa dam. Alam niyo naman, puro tayo trabaho. <laughs> Trabaho, trabaho, trabaho.
So ayan, sa mga walang budget para mag-swimming, pwede na kayo magpunta dito. Wala ditong entrance fee. Dala lang kayo ng payong. <laughs> Para meron kayong ano, ano ba yung tawag nito, kubo. So ayun, ito na nga, tama. Ito na yun. This land is not for sale. So ayan, ano ba? Pababa ba tayo? May naliligo yata. Try natin bumaba. Oh, yeah, ay. Pero dito lang tayo. Lakad tayo konti. So ayan, ito yung dam sa ano. Be, may nagkakarigos? May nagkakarigos?
Opo.
Sa'yo nangagi kayong pasiring sa taas.
Yan po.
Digdi, igdiyo, igdi sa laog.
Iyo po.
Malaog dyan. Ah, sige, sige, salamat. Igdi? Ah, salamat. So ayan, dito pala yung daan papasok. Suot muna tayo sa ano. Yeah. So ayun. Wala, tagal ko talagang hindi nakabalik dito. Ganda na rin pala ulit. Hindi ko lang alam kung may mga cottage na dyan sa kabila. So ayan, ito yung ano, uh, dam dito sa Bagasimbahan. So ayan, no, napakaganda, may mga naliligo pang mga bata. Whew, hiningal ako dun ah. Shoutout po sa lahat ng taga Bagasimbahan. So ayan, pinagsabay na natin yung pagmumotovlog at saka yung adventure. <laughs> So ayan, balik na tayo. Kailangan ko tumalon. Oh. Whew. Lakad konti. Okay. Ayan, babalik na tayo sa highway. Kasi meron pa tayong sunod na pupuntahan. So shoutout sa mga batang yon na naliligo. Ayan, napakababait.
Medyo hiningal ako dun ah. Oh. <laughs> Umakyat ba naman tayo dun sa ano, riprap. So ayun, shoutout po sa lahat ng taga Bagasimbahan. Maraming maraming salamat po dito sa napakaganda nyong lugar. So yun, shoutout din kay Ma'am ano, Jelly Segovia. Maraming maraming salamat po sa pag-request. Yan, nakabalik ulit tayo dito sa dam. So yun, dati kasi hindi pa to sementado eh. Hindi ko lang sure kung ito yon. O ba? Sa dami kasi nang napupuntahan kong lugar, nalilito na rin ako. <laughs> So ayan, comment down below guys kung nakita nyo kung dumaan. Yun. Ang mga magre-request ng barangay nila, comment down below lang po kayo dyan sa comment section. Nagbabasa po ako ng mga comments. Nagre-reply din po ako. So ayan. Saan nga ba ang daan noon? Teka, may titingnan tayong isa pa. Kasi may napuntahan kami dito ng tabing ilog eh. Hindi ko lang alam kung dito yun. Check natin. Hindi, bago lang ito eh. Oo, oh, putol. Kuya, anong puro kayan?
Alin po?
Anong puro po kayan?
Zone five po to.
Zone five po. Dugsungan po yan kang dam.
Ito po, andyan po ang dam.
Ah, di, digdi po, mayo na po dyan.
May po dyan na.
Ah, sige po. Mabalik na lang po ako. Mayo na pampalan. So ayun guys, zone five na pala yun ng Bagasimbahan. So wala na dun. Galing na din naman na tayo ng dam. Babalik na lang tayo. Ayun, sabi ko sa inyo eh.
Andiyan po may andam.
Ay po, hali na po ako dyan. Akala ko po kayo dugsungan pa digdi. <laughs> Salamat po. So ayun, shoutout kay kuya. Napakabait naman ni kuya. Napakalinaw magbigay ng instruction. So hindi ka talaga mawawala. Well, anyway, uh, balik na tayo dun sa ano, sa main road. Meron pa, meron pa kasi tayong ano, next destination. <clears throat> So ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta ng ating Facebook page.
Lalong lalo na po sa pagbablog natin. Maraming maraming salamat po. Ayan, basta ano, comment lang kayo dyan sa comment section. Na nag-check ako ng comment section ano. Kapag ka, ano, kapag ka kayang-kaya naman puntahan, automatic pinupuntahan ko po yan. Basta wag lang po talaga sa remote na lugar. Ah, doon po pala siya nagre-request ng agaw-aw at saka ng patalunan. Pasensya na po kayo. Hindi ko po kayo mapagbibigyan. Ah, hindi pa po tayo pwede sa agaw-aw at sa patalunan. Siguro soon, pag pwede na. So yun, shoutout sa kanila. Ano ba yung naalala ko doon na pinasukan namin? Parang may paliguan din yata dyan eh. Ito lang. O baka nalilito lang siguro ako. <laughs> Dami na kasi natin napuntahan na lugar na magkakamuka. Kaya akala ko magkakapareho. Well anyways, kalimutan nyo na yun. <laughs> So yun, shoutout pala sa mga kaibigan natin, kay Ma'am Bombe Makabuhay <clears throat> at sa The Fresh Mekos Mekos Christine. So yun, yan po yan sa ano, Panaytayan Intramuros. Yan, kung gusto nyo po magpalamig, magpika-pika, ayan, punta lang po kayo dyan sa ano, The Fresh Mekos Mekos Christine. So yun, shoutout din kay Kuya Ryan Anyes Reyes at saka sa Jing's Barbecue House dyan sa Poblacion. Shoutout din dyan kay, ano, kay Kuya Michael Bravo, kay Pilio Ragayano. Yun, kay ano, shoutout din kay ano, Ma'am Lenotorio at saka sa Zone three Pare. Ayun, shoutout din pala kay ano, kay Boss Mark Alikaway at saka sa Manong Jan. Kay Kuya Kim Libusilig at saka sa ano, Kim Deslecho. Oh. Um, so ayun, Bagasimbahan Elementary School. Sarap naman ang tambay nila kuya. Oh. So ayun ulit, ha, shoutout pala kila ano, Boss John Del Blanca, sa kanyang mama at papa, sa kanyang asawa, kay Tipay at sa kanyang anak. Shoutout sa inyo, boss. So ayan, kailangan ulit natin tumawid.
Hindi tayo pwedeng basta-basta tumawid. Hindi bilis ang sasakyan, no? Kasi naghahabol yan ng ano eh, sa one way. Nung green light ba? Nung isang araw, grabe yung traffic dito eh. Nagkanda bara-bara sa intersection. Ayan eh. Sana wag naman mag-plug up ulit. Teka, pa-timing tayo ng pagpasok. Tara. Ayan, kita nyo, traffic na dun, oh. Buti na lang talaga merong daan dito. Mm. So ayun, pasalamatan ko lang po yung ano, ah, lahat po na nag-follow uh, sa atin. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo at sa lahat po na naka-follow sa atin, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share sa ating video. Yun, maraming maraming salamat po. Ay, hindi ko naman kayo maiisa-isa lahat, pero para sa inyo po ito, maraming maraming salamat po. Yan. So hanggang dito na lang po yung video natin from ano, uh, Bagasimbahan, Binahan. So ayan. Sa mga biyahero po pala, meron daan dito. Hindi lang dito pinapapasok yung mga truck. Yung mga ganyan sasakyan, okay yan. Pero mga truck, bus, hindi po dito pinapapasok. Mga private lang na sasakyan para makaiwas dun sa reblocking at saka para makaiwas na rin at hindi na makadagdag sa traffic. So ayan. Ayun yung ano, truck ng L G U. May dala yung rasyon na tubig. Kasi dito sa Ragay, may mga barangay talaga na ano, hindi pinagpala sa tubig. Although nasa water district sila, pero yung sa barangay nila, wala silang tubig. Kaya ayan, oh, may nagrarasyon ng tubig. Yan na lang yung solusyon para magkatubig din yung ibang barangay. So ayun, shoutout sa water district, Ragay Water District. Baka naman <laughs> mapatubigan yung ibang barangay na walang tubig. So ayun, alam ko tinatrabaho na nila yan. Sana soon meron na rin sila. So ayan, hanggang dito na lang po yung ano natin, video natin. So kita-kits po tayo sa next vlog. Uh, maraming salamat at magandang araw.